Maaga pa lang ay ganito na kaingay at iba't ibang jingle na ng mga kandidato na tumatakbo sa lokal na pamahalaan ang maririnig sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Ito ay kasunod nga ng naging anunsyo ng Commission on Elections na ngayong araw na ang pagsisimula ng local campaign period na magtatapos naman kasabay ng national campaign period sa darating na May ten. Kasunod nga nito ngayong umaga, sinimulan na sa pagsisimba ni Mayoral Candidate Aisel Del Rosario Morales at maging ang kanyang mga kasamahan sa partido ang unang araw ng pangangampanya bago nga sila tuluyang lumabas sa mga kalsada ng Tanza Cavite para mag-motorcade.
Uh, plataforma ng Team Bagong Tanza, uh, ni Mayor Aisel, um, yung i-check mo kay Aisel, um, trabaho, serbisyong panlipunan, edukasyon at kalusugan. Ang priority namin, ang kauna-unahan dito, gusto namin na magkaroon ng pampublikong ospital sa bayan ng Tanza.
Sa kabilang banda, bilang malapit na nga ang botohan ay nag-iwan ng maikling mensahe si Morales sa lahat ng botante.
Uh, sana maging matalino sila sa pagboto, timbangin lahat ng kandidato. Para sa akin, ang isa ang mga katangian bilang ng mga kandidato ay tingnan nila kung sila ba ay uh, makatao, uh, tingnan ang kanilang pagkatao, tingnan ang kanilang background, ang kanilang pamilya, um, track record, uh, walang korupsyon at hindi diktador.
Bilang sinimulan na ang local campaign period ngayon ay pinaalalahanan na naman ni Senator Win Gatchalian ang lahat ng mga kandidatong tumatakbo na huwag kalimutang sundin ang mga gabay na galing sa Commission on Elections upang mapanatili ang integridad ng paparating na eleksyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.